Turkey. Ba't ang dami nila? Turkey, ano ba ayan? Ha? Turkey. Ano ba? Yan pinakakain kaya sama-sama. Uh, ito, baba. Baba. Doon sa labang. Ano ba? Bird naman ito. Turkey, Turkey itong malalaki. Ito, baba. Oo. Oh. Ayan yung daddy. Yes, yes, yes. Ayan yung daddy. <baby. laughs> <laughs> Ang dami. Ba't nagsusunuran yun? Daddy! Daddy. Ang laki, oh. Bita, oh. Ang laki niya, oh. Dito pala may gandang kawayan, oh. Maganda, ano? Ang kawayan na maliliit. <coughs> Ang lamig na hangin. Ayan, oh. Bita, oh. Bita, oh. Ang laki ng bird.

Yeah. Are you back at the